Marami ngayon ang nagkakaroon ng Connected Entity Violation. Anong ibig sabihin ng Connected Entity Violation? Ang klaseng violation na ito ay sakop po ito sa Partner Monetization Policy ni Facebook. Ang ibig sabihin nito ay having several pages with violation from a single admin. Ibig sabihin, aside sa inyong pages, marami pang pages kung saan ikaw ay isang admin doon. Kaya kung ikaw ay isang admin ng mga pages kung saan mayroong existing violation, posibleng mapatawan ka ni Facebook ng Connected Entity Violation. Posibleng rason kung bakit tayo nagkakaroon ng Connected Entity Violation, ito ay posible din ito na technical error lamang ng technology ni Meta o isang glitch. At ang kadalasang rason talaga ay kung saan hindi natin na-comply ang requirements na hiningi ni Meta sa atin during the verification period ng ating account. So during the verification ng ating account, humingi si Meta ng T I N number. Hindi po tayo nakapagbigay ng T I N number. So yun, wala na. Minsan hihingi din si Meta ng birth certificate, hindi tayo nakapag-upload. At sa usapan naman ng T I N number, kung wala pa po kayong T I N number, punta na po kayo sa B I R at kuha na po kayo ng T I N number. And mayroon din akong napanood na isang video na pwede rin daw nating gamitin ang S S S number, driver's license, national I D number. Dahil sa ibang mga content creator, nag-work din ito. Instead na T I N number, yun ang ginamit nila, yung mga S S S number nila, driver's license number, national I D number. I-try nyo lang po kung wala po kayong T I N number kasi baka mag-work din po sa inyo. Pag kayo ay mayroon ng T I N number at i-ready nyo rin yung birth certificate nyo, punta po kayo sa creator support. Doon mag-report kayo at magre-reply yan si Meta doon. Sundin lang yon kung ano ang hinihingi ni Meta ng mga documents na pwede mong isubmit. Tapos, i-follow mo lang yung steps. Mayroon naman yung notification kung anong dapat mong gawin. Sana po ay nakatulong ang video kong ito. Maraming salamat. Please follow for more. God bless!